Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, ang pagpapagaling ni Jesus sa isang lalaking may ketong. Bigyan natin ng pansin ang kababaang loob ng lalaking ito. Lumuhod sa harap ni Jesus at idinaan sa tanong ang kanyang kahilingan. Kung inyo po bang iibigin, ako po ba ay inyong pagagalingin? Alam ninyo, anuman ang ating pinagdadaanan, maganda na palagi tayong may lakas ng loob na lumapit sa Diyos. At ganun din naman kababaang loob na magtanong, kung inyo po bang kalooban, ako po ba ay inyong tutulungan? Nalusaw ang puso ni Jesus at mabilis na tumugon, oo naman, ibig ko din ang iyong kagalingan. At malamang laking gulat ng lalaking may ketong, hindi niya sukat akalain kaya walang paglagyan ng kanyang saya at pasasalamat. Bakit kamo? Kasi noong mga panahong yon, itinuturing na isang sumpa ang pagkakaroon ng ketong. At malamang maliwanag yan sa isip ng lalaki, alam niya ang kanyang katayuan. Ang ketong ay parang anay na unti-unting kumakain ng laman ng pasyente. Humahantong ito sa pagkabulag, pagkaputol ng mga daliri, pagkaubos ng tenga, ilong, literal na nauubos ang katawan. At dahil lubhang nakakahawa, bibihira ang may lakas ng loob na mag-alaga sa isang may ketong. Nakakadiri ang itsura ng isang may ketong. Kaya madalas ang may ketong nagdudusa mag-isa at namamatay mag-isa. Kawawa. Kaya tulad ng ketong, di ba? Grabe din nating pandirihan ang mga taong nagkasala. Malupit ang ating mga mata na husgahan at pandirihan ang mga taong nagkamali. Akala mo naman kung sino tayong napakalinis. Di ba nakakatawa na pandirihan ng isang ketongin ang kapwa niya ketongin? Di ba nakakatawa na iwasan ng ketongin ang kapwa niya ketongin? Kapatid, tulad ng ketong, ang kasalanan ay para ding anay na pumipinsala sa kaluluwa. Hindi natin pansin ang unti-unting pamiminsala. Kaya bago pa tayo matauhan, malala na ang ating kalagayan. Kadiri na ang itsura ng ating kaluluwa.
Walang lunas ang ketong noong unang panahon. At tulad ng ketong, wala din sanang lunas ang kasalanan. Pero ito ang mabuting balita. Nariyan si Jesus. Narito si Jesus. Siya at tanging siya lamang ang lunas sa anay, sa ketong ng ating mga kaluluwa. Ito ang mabuting balita. Kabaliktaran sa ating inaakala, hindi kagustuhan ni Jesus na tayo ay isumpa. Ang kanyang kagustuhan para sa atin ay maging ganap na malaya. Oo, kapatid, ang gusto ni Jesus para sa atin ay kagalingan, kalayaan, at kapayapaan. Ang tanong, ito rin ba ang gusto mo para sa iyong sarili? Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.